Yeah. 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 Sobrang taas di ma-reach, amat agad pagkahits. Grabe yung gulay nakakapungay. Eto kalmado ako sa dilim kasama ang tunay. Tahimik payapa ang buhay, iniwasan ng mga tuleg. Isa ka na doon, wag ka na lang maingay. Sarili hindi ko binago, sa aking laro gusto ko lang manalo. Yan aking plano, kung sino-sino lang sumama, tumulong sila lang din ang kakain sa plato. Matalo mo ko ay malabo, mahirap kalaban to gago. Gusto ko lang din na manalo ka, kaso yung kaso mo daming atraso. Ang tiwala ay mahirap na maibalik, yeah. Hiwalay tayo sa tunay, mga basura na winalis, yeah. Buhay ay gumiginhawa, yung walang silbi ay inalis, yeah. Ganun pa rin nanatili sa mga balak na abutin, yeah. Yung mga di naniwala mahihirapang makabalik, yeah. Hiwalay tayo sa tunay, mga basura na winalis, yeah. Buhay ay gumiginhawa, yung walang silbi ay inalis, yeah. Ganun pa rin nanatili sa mga balak na abutin, yeah. Dami na ako pa sa ating paligid, talaga naman di ko maipinta. Masakit sa tenga pag pinapakinggan, mga piling magaling, wala panis yan. Sa ngayon ipapakita kung gano'n ba kabisa. Pag ako gumanap, bibihira mapawisan. Kapag nagluto, di napapanisan. Laging ubos ang sahog, di lang minsan. Dami dyan maingay, wala silbi, mga bunga nakakarinde. Ito yung sulat na pinag-isipan na masasabi ko na meron dating. Parang ganto, parang ganyan, wala akong katulad, hindi ako yan. Wala akong pake sa mga nagagalit, walang pera yung mga yan. Ang tiwala ay mahirap na maibalik, yeah. Hiwalay tayo sa tunay, mga basura na winalis, yeah. Buhay ay gumiginhawa, yung walang silbi ay inalis, yeah. Ganun pa rin nanatili sa mga balak na abutin, yeah. Yung mga di naniwala mahihirapang makabalik, yeah. Hiwalay tayo sa tunay, mga basura na winalis, yeah. Buhay ay gumiginhawa, yung walang silbi ay inalis, yeah. Ganun pa rin nanatili sa mga balak na abutin, yeah. Yung mga di naniwala mahihirapang makabalik, yeah. Hiwalay peke sa tunay, mga basura na winalis, yeah. Buhay ay gumiginhawa, yung walang silbi ay inalis, yeah. Ganun pa rin nanatili sa mga balak na abutin, yeah.